1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng madaming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang lola ko. Charot! So, yun. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay ngayon Sunday. Ay nako, thanks God kasi nakapagsimba ako kanina ng bonggang-bongga. Pagkagising ko talaga ang mindset ko, I want to go to the church. Kasi yung huli pa ako nagpunta ng simbahan, yung mahal na araw pa. Kamusta naman yun? So, yun. So, yeah, achieve ko talaga na sana ngayong October ay every Sunday makadaan ako ng simbahan at makapagsimba ng bonggang-bongga. So, yan. Ang saya lang nung feeling kasi ano, alam mo, parang may nagawa kang tama sa relasyon ng natin sa Panginoon. At sana kayo din, kahit hindi naman kayo magsimba, pwede din naman kayong magpasalamat. Pero as long as possible, na sana maisip din natin na dumaan sa simbahan. Kasi iba pa rin kapag nagsisimba ka kahit twice a month or once a month, di ba? So, yan. At eto nga, grabe, kahapon, nag-exercise ako. Nagpunta ako ng gym kagabi pala. So, after ko mag-upload, so, punta na ako ng gym. So, yon, may nakasabay ako na sobrang gwapo na ombre. <laughs> So, yon, naloka ako sa kanya kasi nakaka-distract yung tattoo niya, yun dito. Kasi gusto ko talaga sa lalaki, alam mo, ewan ko ba, naluloka talaga ako sa mga lalaki na gusto ko talaga yung may tattoo dito sa arm. Hindi ko alam kung bakit. Basta ang lakas nung dating nila sa akin, para silang mga rapist, <laughs> charot. Para silang mga manyak, charot. Parang ang galing-galing nila, <laughs> charot. So yun, ganun yung mga tumatakbo sa utak ko. Honest lang ako. Hindi naman ako kadiri or parang ang ano, may ano. Ganun talaga, pag nakikita ko sila, parang sabi ko, kamusta kaya performance level nito? Siguro panalo. Kasi di ba isipin mo na lang, pag nawala siyang shirt, tapos ang ganda ng katawan, tapos may tattoo dito. Ayoko naman yung bato-bato ha. Ayoko rin na may abs. Gusto ko yung tama lang yung build, tapos matangkad. Eh, ganun yung itsura niya. So kahapon, nag-e-exercise ako dito, lumipat ako dito sa tabi niya. As in talagang lumipat ako. Kasi gagamitin ko nga yung ganun-ganun na ano, So, yun. Kitang-kita ko talaga habang ginaganon-ganon niya yung ano, kitang-kita ko sa braso niya, panay ang tingin kong gano'n. Eh, halos konti lang yung distansya namin, o, di ba? So, yun. So, naloloka kasi talaga ako. Pero, ayoko sa babae na may tato. Oo, naiimbiyar na ako kapag babae ang may tato. Gusto ko lalaki at ayoko ding may tato yung katawan ko. <laughs> Ganon. So, ewan ko ba, ang weird, no? Anyway, so yon. So, hindi ko naman nakuha yung number niya at hindi ko rin naman siya, ano, hindi ako nagpakilala sa kanya at hindi ko siya kinilala. <laughs> Alam mo yon kasi parang wala lang, just look. Ganun lang naman ako, mahilig lang ako tumingin-tingin, lalo na kapag may mga tattoo yan. Ang mata ko malikot. So yon, so gusto ko yung tattoo niya nung gandito lang. Pero ayoko kasi yung may mga tattoo-tattoo na dito, na nakakatakot, na nakakadid. Gusto ko lang yung isang arm lang o isang braso lang. Ganon, parang ang sexy tignan. O kaya sa likod. Hindi naman yung buong likod. Basta may something dito, yung dito. Yan, ganon! At eto na nga, Diyos ko, nakakaloka ang chika natin ngayon at talagang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. So kaya guys, hindi na natin patatagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa mga pambato ng Vietnam ngayon para sa Miss Universe? Mga kabugera ba sila? At tingin mo, makakapasok na kaya ang Vietnam sa semifinals ngayon taon ng Miss Universe? So, yon ang bongga. Hindi ko alam ang sagot dyan, pero nakikita ko doon sa mga kandidata nila, mas level up ang beauty, mas magaganda, at parang hindi na sila Vietnamese sa sobrang ganda nila. In fairness sa mga taga-Vietnam, yung mga lumalaban talaga ng mga, yung tawag dito, Miss International Queen, saka yung mga iba pang beauty queen ng Vietnam, magaganda talaga sila in person. Sa totoo lang, gusto ko yung beauty na meron sila para kasing ang virgin-virgin nilang tignan. So, etong mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Vietnam, masasabi ko naman na magaganda, pero hindi ko lang alam kung caliber. So, abangan natin kung sino ang mananalo at tignan natin yung profile niya kung kakabog ba para sa Miss Universe. At kung magaling yung mananalo, eh, maaari makapasok sila sa semifinals. Kung hindi, maliligwak na naman sila, <laughs> di ba? So, yun lang yon. So, abangan natin yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ito, mainit na mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media. Ito nga ang first runner-up ng Miss Grand International 2022 na nag-a-attitude daw. At hindi lang yon, talagang sinipa daw kasi Mama Sam yung gown ni Miss Cambodia habang nasa event sila. Anong chika ko dyan? Ang chika ko dyan ay nakakaloka kayo. <laughs> Alam nyo, sa totoo lang, napanood ko yung video na yon kung paano niya sipain yung gown ni Miss Cambodia. Actually, hindi naman niya sinipa, tinabig niya. Kasi nga naman, Ang haba kasi ng gown ni Miss Cambodia na ginanong ganon-ganon niya pa. So si Impa ngayon, papasok. So syempre, pwede niyang matapakan yung gown or pwede siyang matalisod doon. So, iniwas niya. Kumbaga parang sinagi niyang ganon para alam mo yon, hindi niya matapakan yung gown. Ayun lang yung paraan na pwede niyang gawin kasi hindi naman siya pwedeng umupo at itabi yung gown ni Cambodia. So, kailangan talaga na keep going and show must go on ang labanan. So, ang gagawin mo lang dyan ay sisipain mo konti yung gown para tumabi. Kasi naman, dapat ang may responsibilidad dyan ay syempre si Cambodia. Si Cambodia dapat yung tinitira ninyo, hindi si Impa. Kasi naman, si Cambodia naman, sa haba ng gown niya, hindi siya responsible na itabi-tabi. Kasi syempre, anong gusto mo na si Impa ang mag-adjust sa'yo? Diba? Nakakaloka. So, unfair kay Impa kasi tinitira si Impa ng mga tao at kung sino man yung ibang vlogger. Pero sana naiisip din na ng mga taong to na si Impa ay hindi nag-a-attitude. Tinabi lang niya yung gown ni Cambodia at yun lang yung paraan. Mas magalit ka kung ang ginawa ni Impa ay hindi niya sinipa yung gown, tinapakan niya. <laughs> So, yun. So, doon, maloka ka kasi wala siyang respeto doon sa designer. Tinapakan niya. Kaso hindi naman eh. Sinipa niya nga para tumabi, para hindi niya matapakan. So, dapat ganun ka mag-isip. Hindi yung parang, hi, attitude siya, ginawan mo na ng issue. So, nakakaloka. So, hindi naman yun makatarungan para kay Impa. Sana binigyan pa rin natin ng pagpapahalaga kung paano niya pinahalagaan yung gown. Kaya niya sinipang gano'n kasi no choice. Hindi niya siya pwede umupo para itabi. Hindi niya pwedeng, dapat kasi ang tinitira doon si Cambodia kasi irresponsible siya doon sa gown, sa tela niya. Kumbaga tabig lang siya ng tabig, hindi niya naisip na may isa pang kandidata na lalabas or pwedeng matapakan yung gown niya or pwedeng madapa yung katabi niya. Ganon! So yun, nakakaloka kasi kayo kung ano-ano yung iniisip ninyong negatibo pero hindi niyo naisip kung ano yung positibo sa ginawa ni Impa. So yun, si Impa pa, Diyos ko, napaka-humble at napakabuting tao neto. Hindi maldita si Impa at hindi ko nakitang nagmaldita si Impa sa buong reigning niya bilang Miss Grand. Ang nakita ko sa kanya is humbleness at sincerity. So, sa paggawa ni Impa doon sa eksena niya, and ayun lang talaga yung paraan na alam niya na pwedeng maitabi niya yung gown ni Cambodia. At sana maging fair din tayo, di ba? So, yun. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo? 1 million followers ni Miss Universe Thailand na si Anntonia Porsild. Eh, ano naman ngayon? So, Di ba? So, good for her. Congratulations na yun lang yung masasabi ko. Kasi, 1 million follower, eh, maganda yan para sa isang kandidata na lalahok sa Miss Universe. Pero ang tanong ko, ilan nga ba ang nagla-like? 1 million nga rin ba? <laughs> So, yun yung abangan ninyo. Kasi, di ba, pwede naman tayo bumili ng mga likes para dumami yung followers natin. So, nabibili yan at nababayaran. And then, kung unique man or organic yan or totoo man yan, eh di bongga. So, congratulations. Pero ito ang lagi natin tandaan. Hindi sa dami ng followers na padamihan ng followers ang basihan ng mananalong Miss Universe. Either R'Bonney, konti lang yung followers niya pero nanalo siyang Miss Universe. Yung nanalo na nakakuha ng 1 million followers noon sa Instagram, sa awa ng Diyos, hindi naman nanalong Miss Universe. Di ba? So, hindi yan yung basihan. Good for Antonia kasi meron siyang 1 million followers. But, hindi ko masasabi na dahil may 1 million followers na siya, siya na ang mananalong Miss Universe. So, yan! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa beauty ni Mariana Downey ng Miss Universe Dominican Republic? Yes, nakita ko yung mga bagong photoshoot niya na nakakaloka. Maganda, sa maganda. Wala naman akong komento doon. Beauty. Pero tulad nga ng sinabi ko, kasi may nakita ko doon isang photos na sabi ko, etong beauty to, hindi papalo to sa Miss Universe. Sinabi ko na talaga na photoshoot lang talaga lahat ng nakikita nating ganda sa kanya. Photogenic siya, pero yung anggulo talaga na, yung totoong, alam mo yon, yung beauty na meron siya, hindi naman ganun kadyosa. At hindi ko rin masasabi na, nako, maganda siya, siya na mananalo Miss Universe. Dapat ay naging aktibo siya sa kanyang advocacy at gawin niya yung kanyang makakaya para manalo siya ng Miss Universe. Tulad nga na sinasabi ko noon-noon pa, medyo mahihirapan pantayan neto ni Dominican Republic yung nagawa ni Miss Dominican Republic last year na naka-second runner-up. Kasi magkaiba sila. Ayon caliber, matalino, sophistikada. Tapos alam mo yun, yung parang talagang palaban, empowered woman. At maganda ang credential. So, eto naman ay punong-puno ng issue at hindi ko rin alam kung paano siya magiging transformational leader sa bilang isang kandidata ng Dominican Republic. And let's see in the future kung ano nga ba yung ipapakita niya sa Miss Universe. But for now, nandoon pa rin ako na maraming malakas, hindi lang siya. But umaasa ako na makukontinue niya kung ano yung nagawa ni Miss Dominican Republic last year. Ah, di ba? At ito na ang sumunod na chika, Mama Sam, si Diane Leyre.
Ano naman na masasabi mo, Miss Universe France? To be honest, she's beautiful. Gusto ko yung beauty na meron siya. So, hindi ako magtataka kung bakit lagi itong nasa top list ng mga prediction. Eh kasi naman, yung ganda na meron siya, talaga namang kabugera at maganda. Diyosa. Kaya lang kasi, hindi lang naman to Diyosahan. Depende yan sa performance. Marami mga taga-France na inilalaban nila sa Miss Universe na yung iba pumapalo, yung iba hindi. Last year, maganda din yung kandidata nila pero hindi pumalo sa top 16 na Miss Universe. Isa to sa mga nalaglag. Ngayon, ang tanong natin, eto na nga ba si Miss France na to, na kandidata nila na makakapagbalik sa kanila sa semifinals ng Miss Universe after na mawala sila last year? Kasi for the reign, past year, lagi silang pumapasok sa semifinals at hindi sila nawawala. So parang last year lang sila naligwak sa semifinals. And let's see kung anong magagawa niya sa competition na Miss Universe. Di ba? Kaabang-abang. At ito pa ang huling chika. Mama Sam, top 3 daw sa Miss Universe, Miss Nicaragua, Mexico, at saka Thailand. To be honest, para sa akin, it's more publicity ng mga kandidata, sa totoo lang. So, gumagawa sila ng ingay. Gumagawa sila ng pasabog. Si Thailand, sa totoo lang, nandoon na magaling yung kandidata nila. At kung pupunta ka sa Instagram, puro mukha ni Thailand ang makikita mo. Ganong kagrabe yung team ng Thailand na mag-ingay at gumawa ng ingay para sa Miss Universe. Kasi they are believed na mananalo si Anntonia sa Miss Universe. At yung blockchain na issue, talagang iniintriga nila si Philippines para, alam mo yon, ando doon kasi na aminin man natin o hindi, balakid sa kanila si Michelle Dee. At naniniwala ako na alam nila na strong ang advocacy na meron si Michelle Dee. Kaya talaga ang Thailand, kung may makukuha silang butas para kay Michelle Dee, dahil maganda ang profile, gagawin nila yon. Kasi si Anntonia, sa totoo lang, kapag kinalkal mo ang profile niya, wala kang makikita doon, kundi Miss Supranational. Yun ang meron siya. Kaya talagang lahat gagawin nila para manalo ng Miss Universe. Lahat gagawin nila para sa ingay. That is good. Good yon para sa kanila kasi syempre, mas mahirap naman yung wala silang ginagawang eksena. Pero sana hindi rin sila naninira or hindi sila gumagawa ng kahit anong issue laban sa ibang bansa. Kasi maglaro tayo ng patas. Doon tayo mag-showdown sa Miss Universe, di ba? So, yun. So, why not? So, bakit naman hindi? Anntonia Porsild, isa sa mga maiingay na kandidata ngayong taon na to. And let's see, tignan natin. Kung mananalo siya, good for her. Kung hindi naman, eh, wala tayong magagawa. So, Nicaragua, yes. Talagang ini-include din nila sa top 3 kasi They're beautiful girl naman. She's a beautiful girl, a strong contender, but hindi pa tapos ang laban. Magsisimula pa lang ang competition. So, pakita lang nila kung ano yung galing nila sa Miss Universe. And then Miss Mexico also, ganun din, maganda, panalo. Pero syempre, depende sa performance ng mga girl. Kahit sino naman pwede natin ilagay ngayon sa top 2, top 1, maging Miss Universe. So, kahit sino sa kanila. Kasi marami naman talagang magaganda at maraming magagaling. Nicaragua, hindi mo matatanggi na ang beauty niya talaga ay pasabog at talagang gumagawa din sila ng ingay, publicity para mapag-usapan, para malagay sa top 3. And then of course, Miss Mexico, ganun din. And of course, Anntonia Porsild, lalo na na meron pang nagustuhan daw ng presidente, eh ang komento ko naman doon, eh kahit sino naman sasabihin ng First Lady, di ba, na ganon. Oh, of course, she's a good. Halimbawa, magsagot sa kanya magsalita siya ng negative laban sa ibang tao. Of course not, hindi niya gagawin yon. So, doon pala malinaw na, publicity to para kay Anntonia Porsild, para mas mapag-usapan at mas maingay. Pero ang tanong ko, ano nga ba ang advocacy na meron ito si Anntonia Porsild at gano'n nga ba siya ka-transformational leader? So yun yung abangan natin sa Miss Universe. Exciting to, promise, exciting tong competition na to kasi maraming against kay Miss Philippines at tina-turn down talaga nila si Miss Philippines, promise. Dahil siguro nandoon alam nila na nakakatakot. Kaya nila ginagawa yon at gumagawa sila ng ingay, hindi nga nila ini-include eh. Never nga nila in-include, oh, top 3 Philippines, Thailand, or top 3 Nicaragua, Philippines, and Mexico. Hindi nila ginagawa yon kasi ayaw nila kay Miss Philippines. Oo, yun yung totoo doon. At kahit naniniwala sila na malakas si Miss Philippines, papatayin nila ang issue kay Miss Philippines. Papatayin nila ang pangalan ni Miss Philippines para hindi mapag-usapan. But I'm not afraid kasi naniniwala ako na kaya to ni Michelle Dee. So, lalo na nakikita nila na maraming businessman ang nakapaligid kay Michelle Dee, naiimbitahan ni ganito, ganyan. Si Antonia, saan ba naimbitahan? Maging model ng close-up? Charot! So, yun. So, let's see. Basta nandoon lang tayo sa exciting moment ko. Manalo si Thailand, eh, happy for them. So, yun. So, manalo si Philippines, sana happy din sila. So, yun. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika nyo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa huli nating chikahan. Paalam! Thank you guys! See you tomorrow!